Bago natin pag-usapan yung mga makasalanan, pamilya muna. Ano yung ah, pinakamalaking kasalanan nyo sa inyong mga pamilya and vice versa, pamilya sa inyo? Kung meron man, ha?
Do you wanna go first, ate?
Si ako? Ah, sige. Ah, siguro, ka- ah, kasi po nga lumaki ako without my parents. So, six years old pa lang ako. Yung mama ko, wala na dito sa Pilipinas. Yung tatay ko, four years old pa lang ako. Well, umexit na rin. So, hindi siguro ako masyadong like, kamusta ka na? Yung ganon. Hindi kami close.
Hanggang ngayon.
Nang, hindi kami yung, mm, hindi ganon.
Oh, but you wish you were.
Hindi ko alam, Tito Boy.
Ah, hindi mo alam.
Pero close ako sa mga nanay ng friends ko. Sobra. As in.
Okay.
Like, I love them.
Oo. Pero wa- may, may bitterness ba?
Meron siguro.
Hindi mo lang na haharapan.
Mm-mm. Meron po. Meron po. Mm-mm. Meron po. Kasi siguro nung yung mga pangyayari noong kabataan ko na, kaya nga sabi ko, yung sa mga friends ko, yung mga anak natin, dapat i-treat natin sila as, hindi naman i-treat as adult, pero like, ma- be mindful na naiintindihan nila yung mga bagay na nangyayari sa paligid nila. Because I remember a lot of things.
Mm.
Then I remember how old I was when this happened, and this, and this, and that.
Mm.
So, meron kasing notion yung mga ibang parents before na, or maybe until now, I don't know. Hindi po lahat, pero meron po kasi nangyari sa akin na hindi naman nila alam yan.
Mm.
Hindi sinasabi diretso, pero it, it happened.
Mm. Mm. Oo.
Di nila yan alam, di nila yan matatandaan. But I remember.
Ikaw, ah, Liezel.
Sa akin po, um, nagtanim ako sa kanila ng galit. Talaga. Ah! Ayoko! <laughs> Ayoko umiyak! Oh my God! Ayoko magalit, pero nagagalit po ako kasi they didn't learn from what happened when they had me. So I'm trying to explain to them how to be a better parents to my younger siblings. Na kung sakaling hindi nila nabigay sa akin, at least bawi sila to my brothers. And I know na parang nag, nagsistruggle pa rin sila with that. And kapag tinatanong po ako ng ibang tao, bakit ako malayo sa kanila, hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin, sasagutin. Kasi ayoko talaga magalit. Ayoko magalit. I think it's really bad na magtanim ng galit to your parents.
Yes.
Kasi yun nga yung sabi nila na pag ibalik rin mo man yung mundo,
Honor your...
Parents mo pa rin sila.
Magulang mo pa rin.
So ngayon, uh, ang ginagawa ko po to get through that is to help them through my brothers. So ako po ang nag-shoulder po sa mga kapatid ko para matulungan ko sila. So, dahil ganun po yung dynamics namin, I can only love them from afar. Which is bad, but I have to accept na we can't really be together kasi hindi nila ako pinapakinggan bilang anak.
Mm. No, but I'm really learning.
Ayun po.
Oo, mabuti na lang para sa mga bata na ang reaction mo is ganito ang nararamdaman ko, ganito ang ginawa sa akin, ganito ang perception ko sa ginagawa nila sa akin. Hindi ako malapit sa kanila, but I will take good care of my siblings. Your reaction is also very good. I had childhood traumas, you know, but I talk to my friends. Let's be better parents. Kasi ang danger doon ay pwede kang mawala. You can get lost in your own trauma.
Yeah.
Na parang hindi mo na alam ang ginagawa mo. Ah, yung pala, inilalayo mo rin ang sarili mo sa sarili mong anak, halimbawa.
Mm.
Sarili mong kapatid. Kasi ah, maraming instinctive behavior ang nagaganap, di ba, sa buhay.
Opo.
Na without you knowing, ah, I'm reacting to this because <laughs> hindi ko naramdaman. I'm reacting to this because I, I never felt love from my parents.
Yeah.
Ang mahalaga sa mga pag-uusap na ganito is when somebody out there says, ay, yung karanasan ni Liezel, naranasan ko yan. Pwede pala ang reaksyon, hindi ako lalayo.
Yeah.
Aalagaan ko ang mga kapatid ko. Thank you for saying that. Charice, let's do fast talk.
Oh.
<laughs> Okay. Cha o chos?
Cha!
Charing, charming.
Charming!
Samahan, gang.
Samahan.
Chismosa, laitera.
Laitera.
Funny, hottie.
Funny.
Pretty, witty.
Witty.
Malambing, mabunganga.
Malambing.
Mapagtanim, mapagmahal.
Mapagmahal.
Striktang ina, malditang ina.
Striktang ina.
More kids, tama na.
Tama na!
Best thing about being a mom of three.
I do, I can't explain. I'm happy, I'm happy. Yun lang.
Worst thing about being a mom of three.
Kakalosyang.
<laughs> Kung ulam ka, Charice, ano ka?
<laughs> Adobo!
Kung gamit ka sa bahay, ano ka?
<laughs> Vacuum!
One, <laughs> one word, describe yourself as an actress.
Ah, versatile.
One word, describe yourself as a mother.
Ah, cool!
One word, describe yourself as a lover.
Ah, awesome. <laughs>
Lights on or lights off?
Lights on, lights off, let's get it on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Every time.
Makasalanan ako, pero...
Masaya ako.
Oh.